Never akong naging loyal sa partner ko for 8 years kahit may dalawa na kaming anak. Hi, I'm Lottie. May dalawang kids na kami ng partner ko. Nagkakilala kami sa text messaging group noong 2015. Tawagin na lang natin John. Sobrang toxic ng pagsasama namin. Siya yung type of a guy na ayaw kong mawala pero di marunong mag-alaga ng tama. Hindi niya ako binigyan ng gift sa 8 years naming pagsasama kahit batiin man lang tuwing Valentine's Day at birthday ko. Tapos, hindi niya pa alam kung kailan yung birthday ko. Pag ipapaalala lang ng mga kakilala namin na birthday ko dahil nakita nila sa FB notification nila. Doon lang niya maalala at sasabihin pa niya sa akin na di ba sa June pa birthday mo, kahit anniversary namin, di kami nagse-celebrate kasi di rin niya alam kung kailan. Tapos tuwing may okasyon na para sa couple, ang sasabihin niya lang sa akin ay pang teenager lang, mga ganyan. Matanda ka na, oo, mahirap lang buhay namin kaya di na ako umaasa na reregaluhan niya ako tuwing may okasyon. Pero yung hindi niya maalala kahit may mga anniversary or birthday ko, iiba na yon. Pero wag ka, lahat ng birthday ng barkada niya ay alam niya. Kaya present siya sa lahat ng inuman nila. Lahat ng sama ng loob ko sa partner ko, sinasabi ko sa ex ko na si Mike. Si Mike yung maituturing kong tutga. Nung kami pa ay lagi akong kinukulit na makipagteng ni Mike sa isa siyang walking red flag dahil siguro sa mga teenager pa lang kami noon. Hanggang sa maghiwalay kami sa hindi ko na malaman kung ano ang dahilan. Nawalan kami ng communications kasi nag-deactivate siya ng FB. Tapos nung na-search ko ulit name niya sa FB, isa na siyang pastor. 3 years na siguro kaming nagsasama ni John nung magkaroon kami ulit ng communication ni Mike. Tuwing may away kami ni John, kay Mike ako nagsasabi lahat ng nararamdaman ko ng sama ng loob, nasasabi ko kay Mike. At dahil pastor na nga siya ay napapagaan niya ang loob ko sa mga payo niya at mga turo niya about kay God.
Nung mga time na ito ay alam kong may feelings pa ako kay Mike. Minsan nga naiisip kong umaamin sa kanya pero hindi ko na ginagawa kasi baka hindi niya na ako i-chat at mawalan ako ng masasabihan ko ng problema. Naiisip ko lang noon na kapag nagkaroon ng chance na maghiwalay kami ni John, ako na mismo gagawa ng paraan para maging kami ni Mike. Hanggang one time may nabasa akong message ni John sa isa sa mga barkada niya. Hinding-hindi ko malilimutan yung chat niya noon. Ang sabi niya, "Ako pre, ako rin pre, kapag 10 years old na mga anak namin, iiwan ko rin asawa ko. Anak lang talaga gusto ko." Simula noon, mas lalo na akong nawala ng gana kay John. Nagkaroon pa ako ng isang kachat. Classmate ko naman nung high school si Mark. Alam ni John na nagkaka-chat ko si Mark. Kasi sabi ko sa kanya, classmate at friend ko yon. Pero kapag may conversation kami na gusto makipagkita ni Mark, ay binura ko. Hindi naman nagkaroon ng chance na makita kami ni Mark kasi nasa Manila pa siya at ako naman sa Pangasinan at pareho kaming may mga work noon. Hanggang sa umamin si Mark na gusto raw pala niya akong ligawan nung high school kami pero may jowa ako noon. Tapos ang reply ko noon ay bakit di ka nag-try? At nasa isip ko noon ay sana nanligaw na lang siya sa akin. Idi sana hindi ko nakikilala si John. Hindi ko matandaan kung nasabi ko ba iyon kay Mark pero nabasa ni John yung mga message namin na yun at nagalit siya. Pinagsabihan niya si Mark noon kaya hindi na rin nag-message si Mark sa akin. Ako naman nagagalit kay John. Sinabi ko sa kanya yung mga message niya sa ex niya noon na binabati niya ng happy birthday. Ganito pa yung message, "Happy birthday babes ko, musta ka na?" Ang reply sa kanya ni girl ay huyo po, pero alam kong natatandaan ni girl si John. Ayaw lang siguro niya i-entertain. Nakatato pa sa binti ni John yung name ni girl at alam ko siya yung totga niya. Birthday ng ex niya, natatandaan niya at binati niya pa with call sign. Pero kami na 8 years na hindi alam kung kailan birthday ko. Tsaka sinumbat ko rin sa kay John yung message niya sa barkada niya about sa balak niya akong iwan. Hanggang dito na lang muna, hindi ko pa maikwento yung mga malalang malalang pag-chat ko kasi masyado nang mahaba. Pero itutuloy ko na lang if may maghahanap.